Ayan, mga idol, hello po saindo gabos. Ayan, yaon kita dyan sa Busdac Elementary School, dyan po sa Busdac, Bacacay, Albay. So, eto po ay isla. So, thank you so much po sa ating mga minamahal na sponsors dahil very successful na naman yung isinagawa natin na feeding program kahapon. Uyog-uyogon mo baga iyan. So, syempre, nandiyan po si Kagawad nagbigay ng mensahe. Isa po sa ating barangay official. And syempre si Idol Ems bilang alumni president diyan po sa Busdac, nagbigay din ng konting mensahe. And of course, ayan si Idol, nagtao man ki, syempre mensahe din bilang presidente ng school. Ayan, napakadaming mga tao na dumalo diyan po sa pa-feeding program ni KUYA KHOL and KUYA BOT with Team Buraot and with our sponsors. Ayan, syempre, hindi po ito mangyayari kung wala po etong mga sponsor natin, ano. So, kami po talaga ay very thankful sa ating mga sponsors. So, pinasalamatan na natin sila. Ayan, kagabi yung in-upload natin na picture. So, minention natin silang lahat doon. And sana, i-bless po sila ni Lord na bigyan pa sila ng marami pang blessing, ano, kasi nag-share po sila ng biyaya. So, syempre, nagsimula na din yung ating mga pa-games dyan. Makikita nyo, talagang tuwang-tuwa yung mga bata. So, ang dami na mga bata na naman napasaya ni KUYA KHOL and KUYA BOT, ano. Sa araw pong yan ay nakalimutan nila yung mga problema din sa buhay. Kasi kahit na mga bata, mga idol, ano, namomroblema din. Ayan, syempre, yung panahon na walang baon, uyog-uyogon mo baga iyan. Ngunyan, babasugon ta sinda sa mga pakawat and sa satuyang mga hinanda na pagkakan. O, syempre naman, Jesus man na manok ini, maribukon, uyog-uyogon mo baga iyan. Bata nagbo-voice record si Kula. Okay, continue kita. So, syempre, bako lang mga aki, mga idol, ang satuyang pinakawat. Syempre, sa mga nanay din. O, uyog-uyogon mo baga yan. Hirikol-hikol naman baga. O, sa mga nanay ta dyan. O, mga matibayon man palan. Prinemyohan ta na sinda, mga idol, gabos, tanganing anas gana. O, uyog-uyogon mo baga yan. Maraming salamat sa mga nagpartisipar po. Ano naman baya ining manok na ini? Jesus na riba, kuya naman si Kulaw, bakong sige naman idot-idot. Uyog-uyogon mo baga iyan. Sa urulokon sinda diyan. Ano na ngaya ang Kula? Gari naman ngaya napasma ka. Uyog-uyogon mo baga iyan. Eto po, mga idol, ay pang-14 barangay na natin. Uyog-uyogon mo baga pigibo mi dyan ibutla. Oh. Habang nagkukurukanta dyan, huyan si Idol.
Hala ka dyan. Siyempre, huya naman si Madam, saro sa teacher ng Busdak Elementary School. Nagtao man po ki mensahe. And pakatapos kan, mga idol, karaunan na. Ay, siyempre, pagparahaluyon pa iyan. O, kapag ka nagkapag-pray na kita, siyempre, karaunan na. Dai nanggad pwedeng mahali ang karaunan, ta pa-feeding ngani iyan. Huya na nga si Kulaw. Uya na po ang satuyang ipapakaon sa mga aki. Nako, spaghetti, sliced bread, syempre may palaman yan, may juice, uyog-uyogon mo baga iyan, no? Ganyan po natin kamahal yung ating mga estudyante or ang ating mga bata. Syempre naman, oh, ready, ready na. O, si Manay na mag-distribute kaiyan sa mga aki. Syempre sa gabos po ng mga nagtarabang man, thank you so much. And syempre yan si Pading Jobs nandyan. Habang nagkakaraunan na dyan, ay nagkanta si Pading Jobs dyan para digdi po sa Busdak. Uyog-uyogon mo baga iyan, no? Ganyan po karami yung napasaya natin. And lahat ng dumalo po dyan ay halos nabigyan naman natin, ano? So, inuna lang natin yung mga estudyante muna ng Busdak Elementary School. And syempre, yung mga lahat ng nandyan ay nabigyan din natin. Syempre, ayaw naman natin na nagdyan sinda, nagmiron man, ay dai man po makakakan, uyog-uyogon mo baga yan. Syempre, sakob naman po sinda. O, yan na ngani, parog-parog na kita diyan kang ka-distribuir kang pagkakan. O, syempre naman. So, maraming salamat po sa pag-welcome kay Kuya Koling, Kuya Bo. Talagang mahal na mahal kita kang mga taga-Busdak. O, lalo na po ang Banyadera family. O, shout out po saindo gabos, sa family po ni Idol Ems na talagang very supportive, ano. Thank you so much saindo gabos. And huni na ngani, mga idol. Siyempre, maraming thank you digdi po sa mga nag-effort, ano, sa mga nagtarabang, nagparatos. Ayan si Madam, o, si Idol Ems yaon dyan, and gabos. O, dai ta na po saro-saro, ano? Gabos po ng mga nagtarabang. Salamat dun po saindo gabos dahil dai po ini mangyayari kung dai man po kamo. Siyempre naman, lalo na dyan, si Idol, o, yugo-yugon mo baga, sige na ang bukag tabi dyan kang spaghetti. Si Kula, nagluto man siyempre. Ta pig-urunay-unay ta iyan, mga idol, tanganing maging happy ang satuyang mga ka-idol. Maraming salamat po saindo gabos sa tiwala, lalo na ng ating mga sponsors. God bless po saindo gabos and sana i-bless po kita ni Lord gabos.